Hello, hello, hello. Buenos dias, mga kapatid. Magandang araw, magandang umaga. Andito na naman po tayo, video-video na naman po tayo habang naglalakad. Mamaya-maya po upo po tayo doon sa Plaza Weather habang naghihintay po tayo kasi may pupuntahan po tayo ngayon. Kaya ayan, samahan niyo lang po ako hanggang sa ating pagtapos. <laughs> Ayan, sa ating pagtapos ng ating video, ibig ko sabihin, sama lang po kayo sa akin.
Por aquí, ¿no, Pedro? Por aquí.
Andun po yung ating mga kaibigan sa bus stop. Nag-aabang po sila ng bus. Tayo po ay uupo muna tayo dito kasi po pupunta tayo sa bangko. Yun po ang ating lakad mamaya. Pupunta tayo sa bangko kasi binayaran ako ng aking senyora ng cheque. Entonces, kailangan po natin magdaan sa bangko kasi po i-deposito po muna natin kasi may 3 days floating po yung cheque. Kaya <laughs> kailangan muna nating i-deposito para ayan. Ayan po, hindi nyo naman pala ako <laughs> nakikita. Ayan po. Ayan. Ber, ano nga ba yung ano natin, kwento natin? Sandali lang po ah. Ano nga ba yun? Ayan po. Mamaya-maya ko kwento ko po. Ganda po ng view dito, kaya dito po muna tayo. Ber, ayan po, ang ganda po ng view. Dito muna tayo, maupo-upo muna tayo dito habang tayo naghihintay-hintay. Kasi po, yun nga po, pupunta po tayo sa bangko. Ang oras po ng bukas ng bangko dito eh alas 8:30. Eh, pupunta po tayo doon. Kailangan mauna po tayo para tayo agad maasikaso kasi po may pasok po tayo. Alas 9 po ang pasok natin. Kaya kailangan po mauna tayo doon para tayo agad ang maasikaso. At <clears throat> kaya yan, dito muna tayo. Kwentuhan mo muna tayo dito habang naghihintay-hintay po tayo. Ayan po. Ang ganda po ng view po dito, di po ba? Ayan oh. Malapit lang po ito dito sa bahay namin. Pero bihira lang po doon ako makadaan dito. Nung mga unang araw po, marami-rami din ang video ko dito. Pero ngayon itong ano, ganito nakaganda, eh bihira na po ako makapag-video kasi madalas nandun lang po sa dinadaanan natin. Kasi lagi po tayo nagmamadali pagpapasok po tayo. Eh ngayon, nandito po tayo sa lugar na ito kasi nandito rin po malapit ang bangko. Ayan po. Ayan. <clears throat> Nandito rin po malapit ang bangko, kaya nandito po tayo. Natatakpan po ng mga kahoy na yan. Yung likod po ng mga kahoy na yan, nandyan po yung bangko. Nandyan po. Kaya mamaya-maya po pumunta po tayo doon. Dito lang po muna tayo kasi masyado pang maaga. Ang oras ngayon po ay alas 7:15. Kaya ay alas 8 po medyo ang bukas noon. Eh di mahaba-haba pa. <laughs> Kaya mag standby-standby po muna tayo dito, video-video po muna tayo para maipakita ko po sa inyo yung view po dito sa lugar kung saan kami nandito. Ito po ang Plaza Wheeler. Dito po ang Plaza Wheeler. Sa kabila po nito, nandun po yung train station. Ayan po, sa kabila po nito, nandun po yung train station. Sa likod ng mga ano na yan, yung mga, ayan po, yung mga kahoy po na yan. Sa likod po niya, nandun po yung train station. Doon po tayo kukuha ng train papunta po doon sa bus station. At doon naman po sa bus station, kukuha tayo ng bus papunta doon sa trabaho. Kaya lang nandito po nga muna tayo dahil nga pupunta tayo sa bangko. Ayan po, maglakad-lakad po muna tayo habang tayo po ay naghihintay-hintay. Ayan po, madami po dito mga natutulog. Ayan po. Ayan, may natutulog po doon. Ginagawa po yung ano na estatwa. Ginagawa po yan. Pagagandahin po, paganda po nila.
Yan po yung bangko na pupunta natin. Ayan po. Caixa Bank. Ayan po. Caixa Bank. Diyan po tayo pupunta kasi po mag-ano po tayo. Magdideposito po tayo ng cheque o magpapalit ng cheque. Kapag hindi nila papalitan, dideposito ko na lang. May kwenta po ako dyan. May account po ako dyan. Pag hindi po nila pinalitan, idideposito ko na lang. Kasi binayaran ako ng amo ko kahapon, cheque pa.
Ayan po. Maaga pa po kaya wala masyadong tao.
<clears throat> Bueno, mga kapatid, hanggang dito na muna itong ating video kasi medyo mahaba na po. At maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin. Bye-bye, bye-bye po. Patuloy niyo pong subaybayan ang Kuyador Vlog 23. Salamat, salamat po. Thank you, thank you po.